Sagisag ng lalawigan ng Laguna, ito ang watawat na nagsasaad at nagpapatunay na totoo ang kaunlaran ng minamahal nating bayan. Halika't pag-usapan natin ang kasaysayan ng Laguna. Noong sinakop ng mga Espanyol ang lalawigan, noong panahong 1571, ang rehiyon ay tinawag nilang La Provincia de la Laguna de Bay. Ang pangalan ng lalawigan ng Laguna o Lago ay salitang Kastila. Sa Ingles ay Lagoon o Lake, sa Tagalog naman ay Lawa. At marahil ang mga lungsod sa Laguna ay napapalibutan ng lawa at sentro nito ang bayan ng Bay. Kaya naman binansagan nila itong Laguna de Bay, nangangahulugang lawa ng Bay. Sa kasalukuyan, ang pangalan ng bayan na Bay ay binibigkas na o kilala na bilang Bae. Bae ang naging kapital ng Laguna sa taong 1670 at noong 1688 nailipat ang kabisera sa Pagsanjan. Subalit noong sumapit ang taong 1858, naging kabisera naman nito ang Santa Cruz. Kilala din ang Laguna bilang pook ng kapanganakan ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal noong June 19, 1861 sa bayan ng Calamba. Itinatag ni Jose Rizal ang La Liga Pilipina at Kilusang Propaganda, samahan na naging daan sa pagkabuo ng Katipunan na pinamunuan ni Gat Andres Bonifacio. Matatagpuan din sa bayan ng Biñan sa Laguna ang bahay na makasaysayan na 2 taon na mula noon ay nakatindig pa rin mapasa hanggang ngayon. Ang nasabing tahanan ay kilala bilang Alberto Mansion at ito'y pagmamay-ari ng pamilya ng ina ni Jose Rizal na si Teodora Alonso. Masasabing kabilang rin sa kasaysayan ng Laguna ang babaeng general na si Agueda Kahabagan at isinilang siya sa bayan ng Santa Cruz. Isa siya sa babaeng rebolusyonario sa Laguna na umanib sa Katipunan para sa digmaang Pilipino-Amerikano. Lakas loob at tapang na humarap sa mga mananakop ang labanan sa bayan ng San Pablo noong May 1897. Kaya naman binansagan siyang Generala Kahabagan. At isa rin sa maituturing na bayani sina Paciano Rizal at Juan Cailles. Nang sumiklab ang himagsikang Pilipino, isa sa mga naging general at tumalo sa mga Amerikano sa bayan ng Mabitac. At taong 1902 ay nahalal si Juan Cailles bilang gobernador ng Laguna. At aktibong tumutulong ang Laguna sa labanan ng unang republika ng Pilipinas na dineklara sa Malolos, Bulacan noong January 23, 1899. Nang sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig dekada 1942, ang bayan ng Santa Cruz ang sentro ng labanan. Mga gerilyang Chino ay nakipagtulungan sa mga mandirigmang Pilipino laban sa puwersa ng mga sundalong Hapon.
At napagtagumpayan na mapalaya ang bayan ng Santa Cruz noong January 26, 1945. Totoo ngang makasaysayan ang ating bayan, naging sagana sa kwento ng nakaraan, kabayanihan ng mga ninuno at katanyagan, kilalanin at dalhin natin sa ating isip at damdamin, sa sariling bayan natin ay huwag magpaalipin.